Sakit siya sa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito si Cold to Jin. Sabi niya, pwede mo bang sabihin yung nakaburol sa kabaong na kafir ng inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? So ang tanong dito, pwede ba natin sabihin sa mga non-Muslim ang namatay na hindi Muslim ang salitang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Pwede po. Kasi ang ito po ay hindi naman po ito dua para sa kanila. Kung dua o panalangin para sa mga non-Muslim na namatay na, na ipapanalangin natin sila, na patawarin nawa sila ng Allah at papasukin nawa sila ng Allah sa paraiso, yun yung bawal. Pero yung sabihin mo ang inna lillah wa inna ilaihi raji'un, hindi po bawal kasi pangkalahatan po ito na dua. Ano mang pagsubok na dumating sa atin, may namatay, may nawalan ng pera, nasunugan ng kayamanan, nasunugan ng bahay, na disgrasya, pwede nating idua ang salitang inna lillah wa inna ilaihi raji'un, at hindi ito dua doon para sa tao na yun o sino man para sa kanila. Ito ay dua para sa sarili natin. Ang ibig sabihin ng inna lillah wa inna ilaihi raji'un, tunay na tayo o kami ay galing sa Allah, siya ang naglumikha sa atin, wa inna ilaihi raji'un, na tayo rin ay babalik sa Kanya. So galing tayo sa Allah at sa Kanya rin tayo babalik. Yan ang ibig sabihin ng, ng panalangin na ito. At hindi ito panalangin sa sinuman o panalangin para sa non-Muslim. Kasi kung panalangin sa non-Muslim, yun yung bawal. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.